Guys, nandito tayo ngayon sa Quezon City Circle.
Go! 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 Ahu! Ahu! Ahu!
Huwag kayo malikot ha. Guys, nandito tayo ngayon sa Quezon City Circle.
<laughs> Nawawala lang yung tore, no?
Malaking sili, oh. Ay, mga sili yan, eh. Trivia. Yang nakikita niyo yung tubig na yan, nabuo lang yan dahil sa mga bibe.
Ibig sabihin maraming BBN dati.
Dahil oh, puro bibe yan. Tapos yung mga yan, ihi nila yan. Ganun sila karami.
Talagang mahirap talaga magpasaya talaga ngayon ng tao ngayon.
<laughs> Facebook ba ako? <laughs>
Tara, sakay tayo. Para kung pang ano na rin, vlog experience.
Kunyari, nagpapanggap tayo ng natutuwa.
Oo.
Pero totoo, natatakot.
Huwag kayo malikot, gago. Baba.
<laughs>
Hanggang dibdib nga lang yan ng pato.
At ikaw nagsabi hanggang dibdib lang eh.
Putik na may ilalim yan.
<laughs>
Lulubog ka naman yan, lagpas tao yung putik niyan.
Ano yan, kumunoy?
Yung tubig, <laughs> ito lang.
<laughs> Yung putik,
Malulunod ka sa putik.
<laughs> Yung putik lang pas tao.
lagpas tao. Oo.
Ate, gaano po kalalim to?
Koreano ka, magaling ka mag-taekwondo.
5 feet.
5 feet, lubog ako.
Tara, tara. Huwag kayo malikot ha.
Okay, pabalik na tayo.
May nangihigop ba?
<laughs>
Buti pa si Raymond eh.
<laughs> Nahihilo na ako ah.
Balik tayo?
Ah, doon lang tayo sa chicks.
Oo nga.
Puro kay chicks eh.
Hindi, alam mo bakit? Ang baho ng life base. Amoy last year.
Naturo mo nga kami kung paano yung tamang pag-row.
Tamang pag-row. Uy, uy, matabingi tayo.
Oh, mga tutorial, tutorial.
Huwag kang malikot.
Gagano-gano mo lang. Yan, ganyan. Pero pag sa Dragon Ball,
Parang lumilindol eh.
Kanya, ako nga.
dapat naka-letter A kang ganyan.
Ay, puta, mabigat pala to.
Uy!
Uy, uy, gago, huwag kayo malikot.
Sabi nga daw, kasi yun lang daw bangkero, yun lang daw, wala daw tayo-tayo kasi wala tong ano eh. Ayun gano'n yung suporta sa gilid, oo.
Katig. Oo, huwag kayo ano.
Okay.
<laughs> Tingnan mo si Jan, di na gumagalaw. <laughs> Eh, namumutla na. Balik na tayo.
Huwag niyong ano eh, likotin.
Ano ba yun?
Gago, tangina mo. Lulubog talaga tayo rito.
Ikaw eh, nagyaya nito eh.
<laughs> Ikaw kasi. Di ba sabi, row, row your boat? Dapat tayo shake, shake your boat. Shake, shake, shake your boat.
Kita sit down, sit down. You're rocking the
Kinda.
<laughs>
boat. Go! Go!
Ooh!
Go! Ooh!
Ooh!
Ahu!
Ooh!
Oo, paano ba ata mabubuo?
Uy, wag ka daw, gumitna ka daw.
Hindi nga, pag ganun nga tayo eh. Kaya nga dito gumaganon eh.
Hindi mo, balik ka, balik ka doon.
O, tingnan mo, pag bumalik ako dun ah, oh.
O, balik ka.
Oo, tama.
<laughs> Ay, pag ganun.
Yan.
Huwag mo kunin lahat sa balikat.
Saan? Marunong na ako.
Dahan-dahan lang.
Parang di nga tayo gumagalaw eh.
Go, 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 go.
Puput!
Mayday! Mayday!
Mayday! Mayday!
Mayday!
Mayday! Mayday!
Mayday!
Mayday!
Shoutout po kay Elijah Reyes Danan. Pati po kay Chris Lawrence.
Wala nang naintindihan. Sabay-sabay kayo.
Shoutout
Ulit, ulit, ulit.
Isa-isa lang.
sa inyo. Meron dito sa palengke, pangkamot.
Doon kayo na, sa may mga ashtray. Kasi iwas na iwas ka eh.
Yung kasi papatulog ko eh.
Iwas na iwas ka kasi doon sa mga ashtray. Hindi ka tuloy nakabili ng pangkamot.
Mga ashtray.
Asri ka na asri, pangkamot nga. Pangarap.
<laughs> Pangkamot mo!
Lapit niyo doon, lapit niyo doon.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ako, lapit niyo doon sa unahan.
Ay, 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 ay. <laughs> Oy, pag bumaba ka, dapat gitna muna. Kasi ano, para balance.
Tataob kami.
Parang upuan lang yun eh.
Matitiso ba kami? Teka lang, inaano pa yun? Natansya pa yan.
Hindi tayo maandar.
Tulak mo, tulak, tulak.
Tulak na lang natin.
Tulak mo, tulak. Tulak.
Tulak natin eh.
Tulak mo, tulak. Kaya ha, commotion.
Ay, ay, ay.
Let's do the motion.
Lampan niyo na yun dito.
Ayun oh, umaandar nga oh.
Maandar nga, ano tulak natin oh.
Oh, ito, let's do the motion. Ayun, nahihila na tayo ng kuya. Oh, wag mo nang bumabangon ha. Alam ko nagmamadali ka na.
Eh, <laughs> huli ka. <laughs> Huli ka, kami muna.
Mauna kami. <laughs> Baka motor na na.
Ah,
<laughs> Gugutom na talaga ako eh.
Gutom ka na naman. Kakain lang natin.
Hanap na lang tayo makakainan.
Uy! <laughs> Andito rin kayo. Narinig ko parang naghahanap kayo ng makakainan.
Familiar ka sa amin.
Oo, ay, may alam ako makakainan na tsak na magugustuhan nyo.
Saan?
Amigo ko yung ano doon, may-ari. Amigo ko.
Amigo?
Talaga? Saan ba banda yun?
Doon sa kanto may parang sakayan ng jeep, tsaka mga bus.
Jeep. Bus.
Hanapin nyo yung JT's Manukan.
JT's Manukan.
Mo, masarap nga dun.
Narinig ko na yan eh. Sige.
Sarap doon, ha?
Tara.
At ay
Sige po.
Salamat, salamat.
mag-ano muna ako, magbo-boating muna ako sa Burnham.
Ay, boating.
Salamat, salamat ah.
Sige. Parang naalala ko yung mukha nun. Ito daw eh.
Dito pala yun.
Sa loob oh. Ayan, dahil masarap ang JT's Manukan, talaga naman. Magpalaro tayo sa kanila mamaya.
Sa akin, ano, JT's Manukan. Dito lang yan eh. Tapat ng kalsada, madali yung puntahan.
Burnham Park.
Tapat ng Burnham Park.
Konting lakad lang, JT's.
Yes.
Sa lahat ng nakainan natin, isa sa pinaka ano to eh, gusto ko eh. Yung ano, yung chicken sisig, oo. Tsaka yung mismong inasal.
Hindi alam.
Paborito ko dito yung kansi.
Yan, kansi soup.
Fancy.
Solid yan.
Malaman.
Saka yung black gulaman.
So, ano pala, nasarapan pala kayo.
Ikaw.
Sakto lang.
<laughs> Kailangan pa ba i-rate to? Eh, JT's Manukan na to?
Oo, so may sasabihin ba tayo, JT's na to.
Klaro.
Si Amigo yan, si Amigo. Kay Bossing Joel Torres.
Yeah.
Baka naman.
Tito Joe, Tito Joel. Shout out pala kay Kuya Dens. Kuya Dens, maraming salamat.
Pwede, salamat.
Thank you, thank you, thank you. Kay Kuya Jim. Salamat din, Kuya Jim.
Okay.
Okay.
Okay, ito ang ating may pera sa Arinola. <laughs> Yung laman na itong Arinola na to, 5 kulay red, 5 yellow, at 5 kulay green. Kapag nakuha mo yung sunod-sunod na kulay, may 500 pesos ka. Gusto mo?
100 per kulay na bola, di ba? Oh.
100 per kulay.
Anong kulay gusto mo?
Red na lang.
Kulay red.
Oh, red, oh.
Hawakan mo yung kulay red. Ayan, mapaswerte. Kulay red.
Papaswerte.
Kulay red.
<laughs> Testing pa lang yan, testing.
Ah, sige. Ah, sige. Sige.
Alauna. Huwag ka titingin, ha.
Unang bunot.
Tingin ka dito, tingin ka dito. Sa kanya ka tumingin, yan.
Yan, yan.
Yan. Huwag kinilig ka.
<laughs> Bunot na, bunot na.
Parang di pa. Sa kanya ka tumingin. Tingnan mo siya. Ayan, ayan. Tingin lang kayo, tingin lang kayo.
Uy. Bunot na tayo. Naghaharutan pa ito mga to.
Okay, parang di siya pa, di siya madaya.
Ayan. Okay, okay, okay.
Oh, tingin, ayan, ayan.
Unang bunot.
Oh, ayan. Bunot, bunot, bunot.
Unang bunot.
Unang bunot. Ay!
Yellow.
Dilaw.
Yellow.
Wala.
Red din, no? Kasi red. Pangalawang bunot.
Ayan. Pangalawa, apat pa, may apat ka pa.
Pangalawang bunot.
O, tingin ko lang sa kanya. Okay, o, bunot. Bunot.
Alugay, alugay.
Yellow na naman.
Yellow pa.
Sorry. Pero, eh, tatlo ka pa namang red eh.
Tatlo pa, tatlo, tatlo.
Pangatlong bunot.
Ay!
100 pesos.
100! 100 pesos.
Pwede ba maging 300 yan?
May dalawa pa, may dalawa pa.
Dalawa pa.
Gusto mo palit ng kulay? Anong kulay?
Palit ka kulay.
O, yellow naman daw, yellow naman daw. O, yellow daw, yellow, yellow.
Yellow. Eh, swerte mo sa yellow eh.
Oh, pag yellow daw, 200 to.
Bali 300. O, sige.
Oh, pagiging 300. O, sa yellow.
Sige. Pag nabunot mo yellow, 200. Bali total na 300.
Magiging 300 na. O, bunot.
Huling bunot.
Yellow, yellow.
Yellow, come on, yellow. Oh! Ba't kasi nagpalit ka?
Bakit di ka nagpalit eh?
Red na nga eh. Red ka pa eh. Okay, thank.
Ay, isa pang chance. Isa pang chance. O, sige.
O, isa pang chance.
Isa pang chance. Anong kulay?
Yellow, yellow, yung gusto niya eh.
Yellow. O, yellow ulit.
Sige, pagbigyan natin.
Yellow. O, isa pang chance.
Yellow, yellow.
Yellow.
Isa na lang yung yellow dyan.
Green yan, green. Yung yellow dyan, sasayaw. Green yan.
Wala talaga.
O, bigyan natin.
Thank you.
O.
Sige, bigyan na natin 200.
Sige, maraming salamat, JT's. Baguio Branch. Kuya din. Maraming salamat.
Bigyan na natin 200.
Ayan, bigyan mo na.
1, 200.
2, 300. Yay! Maraming salamat, JT.
Thank you.